Naiisipan na ni S-Boy na i-let go na itong motor natin. Naiisipan na natin siyang ibenta kasi nga sa dami ng problems na talagang dumarating sa atin ngayon, sa dami ng challenges, eh may mga bagay-bagay na kailangan na nating bitawan para sa ikabubuti. Sana kung paano mo ko iningatan, ganun mo rin ingatan yung magiging amo mo, kung sino man siya, di ba? Salamat, salamat sa lahat. So ayun, tapos na tayong mamalengke at ito na yung mga pinamili natin nandyan sa ating eco bag. At ganito lang ang usually ginagawa ko kapag ka namamalengke ako. So usually dito rin ako dumadaan sa lugar, sa daanan na to, sa lugar na to, para iwas na rin sa traffic. Ang ganda ng bagong gate ng Notre Dame, oh. Ganda. Yan pala yung nakatakip dyan noon. Kino-construct. Uy, laki niyan. Durog tayo pag nabangga <laughs> tayo niyan. So, ayun, at pauwi na tayo dahil nabili natin lahat yung kailangan ni Mrs. sa tindahan niya. And ayun, dito na naman tayo ulit dadaan sa Indy Avenue o sa Bormaheco, paakyat ng Bormaheco. Dito talaga ako dumadaan kapag ka namamalengke ako kasi nga iwas traffic, di ba? Konti lang yung mga dumadaan na sasakyan, tuloy-tuloy yung biyahe. Kanina medyo na traffic lang tayo doon sa anong daanan ba yun? Anong kalsada yun? Basta doon na banda sa papuntang Pag-ibig, palabas doon.
So ayun, sa alam nyo na, naiisipan na ni S-Boy na i-let go na itong motor natin. Naiisipan na natin siyang ibenta kasi nga sa dami ng problems na talagang dumarating sa atin ngayon, sa dami ng challenges, eh may mga bagay-bagay na kailangan na nating bitawan para sa ikabubuti. Masakit man dahil kahit papano ito yung pangarap natin na motor and also pinaghirapan natin ito bilihin, no? So kahit masakit, kailangan na natin siyang i-let go. Hahanapan na natin siya ng bago niyang amo. Pero aayusin muna natin ng kaunti kasi medyo kailangan niya ng konting maintenance and yung kailangan niya ng konting ayos dito sa labas, no? Ayoko naman siyang bitawan na pangit yung output niya, pangit yung itsura niya, pangit yung kondisyon niya, 'di ba? So kapag ka okay na ito, ipapaalam ko naman sa inyo lahat kung ready na siyang bilhin, 'di ba? Itong motor na to, napakalaki ng naitulong sa akin. Napakadami ng memories na pinagsamahan namin. But kailangan talaga namin maghiwalay, di ba? I'm sure ang bibili sa motor na to eh aalagaan niya rin at kung ingatan niya rin kung paano ko to iningatan, kung paano ko to inalagaan, eh sana ganun din yung gagawin niya. Ito, si Z2, pangalan talaga nito Z2 kasi nga Z200 siya. Pero yung anak ko, binigyan niya rin ng sarili niyang pangalan. <laughs> Si BEARPHOENIX daw ito. So kung sino ka man, ano man ang gusto mong pangalan, Z2 or BEARPHOENIX, pasensya ka na. Pasensya na kasi Ilang buwan, ilang weeks from now, eh baka maghihiwalay na tayo. I hope maintindihan mo ako, yung situation namin. And don't worry, I will make sure na yung bibili sa'yo is talagang mahal din ang pagmumotor, di ba? And sana kung paano mo ako iningatan, ganun mo rin ingatan yung magiging amo mo, kung sino man siya, di ba? Salamat, salamat sa lahat. Salamat sa lahat ng memories, sa experience, kung paano mag-drive ng sports bike, kahit papaano napadama mo sa akin yung sarap ng feeling, di ba, sa pagkakaroon ng sports bike. Salamat, salamat Z2 BEARPHOENIX. Hopefully, taga dito lang rin sa city ang makabili sa'yo, di ba? Inshallah, malay mo, nagmo-motovlog din siya and isa ka sa ma-feature niya rin sa mga vlogs niya. Magkikita at magkikita pa tayo sa sunod, Z2 and BEARPHOENIX, no? Ingat ka palagi. Ingatan mo yung bago mong amo kung sino man siya, gaya ng pag-iingat mo sa akin, no? Simula nung nagsama kami nito, never akong tinumba, never akong pinahiya nito, never itong tumirik sa daan. And subok na subok na ito sa long ride. Nakapagsibo na ito. Nakapagtulak na ito ng branded na motor. Di ba? So, napakatibay nitong motor na to. Hindi mapapantayan yung saya at yung experience na pinadama mo sa akin. Salamat, salamat. Alam ko, naiintindihan mo naman, naiintindihan mo yung sitwasyon namin ngayon, di ba? <laughs> May mga siguro sa mga viewers nitong video na to, malamang nagsasabi kayo para akong gago or para akong baliw, kinakausap ko yung motor ko. Actually, everyday kinakausap ko ito kapag ka nagwa-washing kami or kapag ka nagra-ride ako, nagso-solo ride ako, kinakausap ko talaga tong motor ko. Hindi naman bukod sa wala silang buhay or di ba? Hindi porket wala silang buhay eh hindi na natin sila bibigyan ng halaga. So yun nga, gaya nga sabi ko noon, ang pagkakaroon ng motor is parang pagkakaroon na rin ng kasintahan, asawa, di ba? Kung paano mo alagaan ang kasintahan mo at asawa, ganun din ang pag-aalaga mo sa motor mo, sa mga gamit mo. So ito, araw-araw ko itong kinakausap. Siyempre, araw-araw ko itong kasama. Araw-araw niya akong angkas, araw-araw niya akong sakay. So araw-araw niya akong pinoprotektahan. So yun, dapat natin silang kausapin para bigyan, di ba? Para bigyan rin nila tayo ng protection. Alam ko, alam natin na siyempre ikaw yung driver, ikaw yung magmamaneho ng motor mo, di ba? Pero pansinin nyo minsan, kapag may ibang taong humiram ng motor ninyo, minsan ayaw umandar, di ba? Minsan may aberya na nangyayari. So ibig sabihin, ayaw nila yung mga taong sakay nila, di ba? May mga motor na hiniram lang, na disgrasya pa, natumba, nagpark lang, nabangga pa, di ba? So yun yung mga instances na dapat nating ipasalamat sa ating mga gamit na tayo mismo may-ari, hindi nila tayo hinahayaan na humantong sa ganun, sa mga ganong disgrasya, di ba? Iniingatan nila tayo. So yun, umuulan na, so kailangan ko nang itago itong cellphone ko. So hanggang dito na lang, bye bye. Ingat kayo palagi, S'BOY Motovlog. Bye bye.